P B A Commissioner Willie Marcial may pakiusap sa mga Pinoy basketball fans patungkol nga sa four-point shot. Kai Sotto balik training na at ranking ng ating Gilas Pilipinas sa FIBA, gaano nga ba kalaki ang itataas? Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Sa kasalukuyan ay umaani na naman ng batikos ang pamunuan ng P B A patungkol nga sa pinakabago nitong pakulo na four-point shot na mas inuna pa daw ng P B A kesa solusyonan yung matagal ng problema at panawagan ng mga Pinoy basketball fans na alisin na ang height limit ng mga imports, palaruin na yung mga naturalized player ng ating Gilas Pilipinas at alisin na yung mga farm teams para magkaroon ng magandang kompetisyon sa liga at marami pang iba. Pero ayon sa pinakabagong statement ni P B A Commissioner Willie Marcial, dyan nga sa naging media day sa report ng spin dot P H, ay tingnan daw muna natin kung magiging successful ang four-point shot at kung ano yung mga pwedeng gawin or, ah, kung hindi naman, eh pwede ring mawala yung four-point shot. Naging successful daw kasi yung, ah, four-point shot dyan sa All-Star dahil naging masaya yung mga tao at nanawagan din siya ng suporta mula sa mga Pinoy basketball fans at aminado din siya na may mga coaches na gusto at ayaw dyan sa four-point shot at, ah, okay lang daw yon. Pero gusto niya na subukan daw muna kung makakaganda o hindi sa P B A. Samantala, ngayong patapos na ang Paris Olympics ay marami na yung nag-aabang sa magiging resulta ng magandang performance ng ating Gilas Pilipinas sa nakaraang FIBA Olympic Qualifying Tournament diyan nga sa Latvia. Sa kasalukuyan kasi ay regular nang nag-a-update ng world ranking ang FIBA kahit sa mga individual games at sa lahat ng anim na major events ng FIBA, kasama nga yung FIBA qualifiers. Matatandaan na umakyat ng isang spot ang Gilas Pilipinas mula sa number thirty-eight papuntang number thirty-seven noong February, matapos lang nating talunin yung dalawang mas mahihinang koponan kaysa sa atin na Hong Kong at Chinese Taipei. Matatandaan din na umangat ng labing-anim na pwesto ang Lebanon matapos ang naging resulta ng FIBA World Cup. Umakyat din ng sampung pwesto ang Georgia at labing isa naman ang itinaas ng pwesto ng Japan matapos nitong talunin yung pang number twenty-four sa world ranking na Finland at number seventeen sa world ranking na Venezuela. Ang tanong ngayon mga kabasketball, gaano kaya kalaki yung itataas ng ating Gilas Pilipinas dyan nga sa FIBA World Ranking matapos nating talunin dyan nga sa FIBA O Q T yung number six sa world ranking na Latvia, labing isa lang ang inilamang sa atin ng number twelve na Brazil at dalawa lang yung naging lamang sa ating Gilas Pilipinas ng number twenty-three na Georgia. Sa ibang balita mga kabasketball ay nakabalik na nga kahapon sa pagtitraining itong ating pambatong si Kai Sotto under Coach Mel. At ayon sa mga sources natin ay mas titindi pa yung, ah, training na gagawin itong ating pambatong si Kai Sotto habang naglalaro siya diyan nga sa Japan B-League para mas lalong lumakas yung kanyang katawan kasi target ng kampo niya yung N B A sa susunod na taon. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.